uh, representative of the third District of Bataan if I don't voice out yung mga pinararating po ng ating mga barangay officials, sectoral leaders, ukol po sa pangangailangan uh, ng ating pong distrito. Kaya po, um, Mister Chair, kung maaari, uh, gusto po natin paratangi, paratingin kay Sec Vince at sa D P W H na um, although marami po tayong nakitang problema sa flood control, ay uh, napakalaki rin po yung pangangailangan sa flood control sa aming distrito. So gusto ko po, gusto po natin maparating po ito kay Sec Vince. And um, siguro, isa pong uh, suggestion, uh, maari po kaya, hindi ko po alam, Sec, kung nabanggit po ito earlier, pero uh, maari po kaya na yung ilan dun sa pondo na inalis po natin sa flood control ay ma-allocate po natin sa talagang um, um, masusing pag-aaral o paggagawa ng uh, master plan para sa gayon, uh, meron po tayong sinusunod na pangangailangan at meron po tayong batayan uh, ng ano yung kailangan gawin, uh, Mister Chair.
Po, um, kagaya din po, ma'am, uh, maraming, unang-una ho, maraming maraming salamat po sa inyong uh, uh, inputs, no? Um, pero kagaya din po nga nung uh, dinulog ni ng ating Senior Vice Chairperson uh, kay uh, Congressman Abet, uh, gagawin po natin yan, no? Very important po talaga, I think, moving forward lalo na itong pagkakaroon ng mga comprehensive na plano, uh, lalong-lalo na sa flood control, no? Um, kagaya po nung, uh, nung napaka uh, importanteng idea ni Congressman Abet dito sa ating coastal protection dike, no, sa Manila Bay, na poprotektahan po ang napakaraming mga probinsya sa Central Luzon. Uh, ano, na, we, we fully appreciate po yung inyong efforts na magkaroon tayo ng ganitong uh, dagdag na pondo para po dito sa master planning natin, dahil aaminin ko po medyo po talagang nagkukulang po ang ating departamento dito. Uh, ito po yung napag-alamat ko lang uh, nung ako po'y pumasok dito at uh, kakailanganin po talaga natin magplano ng mabuti. Kasi ang, kung meron po tayong magandang plano, eh, mas maganda po ang magiging proyekto at uh, talaga pong mas matutulungan po natin ang mga communities na talagang nangangailangan ng proteksyon laban sa baha.
Thank you po, Secretary. Thank you, Mister Chair. Opo, and kung saan na po, kung sana po ay mapagka, makipag-coordinate po tayo sa, syempre, D E N R, uh, makipag-coordinate po sa N I A, para po yung elevation, yung drainage, hindi lamang po sana ng mga daan, pero ng mga bukid uh, na nasisira ng baha, ay makonsider natin kasi minsan po sa, minsan yung primary na mandato natin ay daan, uh, minsan hindi po natin napapansin yung impact noon sa ibang mga gawain o sa mga ibang mga sektor sa ating pong um, komunidad. So siguro parang as part of the planning and the master plan, magkakaroon po ng mga impact assessments para madugtong-dugtong po natin yung mga kailangan gawin.
Um, tama po kayo, ma'am. No? At uh, yan po ang talagang pipilitin nating gawin. Importante po ang kasama po sa pagpaplano ang coordination, coordination po sa mga ahensya na kailangan uh, nakukonsulta, no, sa paggawa ng uh, mga flood control projects. Kasama na rin po dyan ang D E N R at ang uh, National Irrigation Administration. So gagawin din po natin yan.
Thank you po, Mister Chair. Sec, um, nung nagbubuo po kami ng, uh, nung naisabatas po natin yung third District Engineering Office ng Bataan, kasi bagong distrito po ako, um, parang isang consideration para po maging uh, District Engineering Office ay yung length of roads. Um, at um, siguro gusto ko pong ipanukala na dahil nasa mandato naman din po ng D P W H yung uh, waters and river system, uh, baka hindi po natin nako-consider uh, yung pangangailangan po talaga sa ating mga uh, proteksyon uh, sa pagbabaha dahil baka hindi po natin nasasama po yun dun sa um, kailangan nating gawin. So makikita po natin yearly na yung zero zero one, which is yung ating mga daan, talagang napopondohan natin yung preventive maintenance. Pero yung zero zero two, which is yung mga flood control, um, medyo limitado po yung ating um, nilalagay na budget at minsan po uh, yung nilagay nating budget, hindi na po natin nababalikan ng preventive maintenance para alam din po natin yung hangganan nung, nung uh, buhay, nung infrastruktura at uh, hindi natin masayang yung pondo na nilalagay kung meron din po tayong maintenance dito.
Ah, tama po kayo, ma'am, no? Kaya po talagang ano, no? Napaka-importante po. It's just very unfortunate po, ma'am, no, na nandito tayo sa sitwasyon ngayon, no, na kinakailangan po talagang um, ipagpaliban muna natin itong mga zero zero two funding natin for flood control. Pero kaya din po ah, dinagdagan po natin ang ah, budget para sa maintenance po, hindi lang ng, ng ating mga roads and bridges, kundi po yung mga existing ng mga uh, zero zero two projects. No? So, uh, pero po, ano, I think moving forward po, kailangan po talagang pag-aralan ng mabuti to at planuhin ng maigi, uh, given po dito sa mga nangyaring very unfortunate uh, na pangyayari nitong mga nakaraang uh, taon.
Thank you po, Sec. Um, kasi parang nakikita po natin sa mga nangyayari, uh, meron pong proyekto, tapos makikita po natin na uh, may masasabi tungkol sa proyektong yan, kunyari yung dati pong mga rock netting, tapos ngayon naman po yung flood control, pero parang ay sa akin pong munting uh, uh, pa- pag-iisip tungkol dito, kahit po alisin natin yung pondo sa flood control, hindi po masasagot yung pong uh, problema po sa na hinaharap po natin sa mga substandard, sa mga ghost projects. So, uh, siguro isang bagay na pwede ko rin pong ma-suggest, um, hindi ko po alam kung meron na po tayong uh, ganito, baka sa central planning, uh, yung paggamit po ng mga uh, equipment na high-tech na para po mas precise yung ating pong pagsukat ng ilan po ba yung dapat hukayin, gaano po ba dapat kalalim, uh, yung paggamit po ng mga, siguro mga drone equipments na meron po talagang kakayahan na magbigay sa atin ng datos at ma-measure po talaga natin yung pangangailangan doon po sa implementasyon ng mga proyekto. Kasi nakikita po natin sa, at makatulong po sa disenyo ng mga proyekto. Minsan po kapag meron pong mga pagkakataon na nakikita natin yung mga uh, slope protection uh, sa mga river systems sa ibang bansa o yung mga slope protection sa mga mountainous areas sa ibang bansa, uh, minsan napapagkumpara po natin yung disenyo uh, dun sa disenyo po natin. So baka uh, through um, uh, technology, mas lalo po natin ma, ma, Maging precise yung ating disenyo at ma-upgrade yung ating disenyo sa pangangailangan po natin.
Opo, ma'am. Ah, yung pong paggamit ng teknolohiya, very, very open po tayo dyan. At dapat naman po talaga eh, ah, gamitin na po natin ito para po mas maayos ang ah, ah, pagpaplano at pag-i-implement po at pag-monitor, no, sa tamang paggawa ng mga proyektong ito. Thank you very much po.
Thank you, Sec. Mister Um, uh, thank you, Sec. Mister Chair. Um, doon po sa classification ng ating mga daan, napansin ko po meron tayong tinatawag na tertiary road, uh, secondary road, at primary road. Ibig sabihin po ba nito meron din ibang standards pag nag-i-implement tayo ng projects sa iba't ibang classification ng ating mga daan?
Um, um, ang sabi po sa atin ng ating ah, Undersecretary for Operations, as to functionality lang naman daw po ito, pero yung pong ating standards ay nakaset po yan, no? Ah, nakaset po yan base sa current guidelines ng D P W H.
Uh, thank you. Last question na lang po, Sec, Mister Chair. Um, as we all know and we're very happy na matutuloy yung uh, pagpapagawa ng ating uh, Bataan Cavite Interlink Bridge, and ito po ay kokonekta sa uh, highway passing through Bataan. And uh, itong highway na to, yung Roman Highway po, is I think now only considered a secondary road kasi uh, dead end po yung Bataan as of now. Um, sa Bataan po, ang primary road lang po namin yung Jasa. Uh, meron po ba itong, uh, uh, marireclassify po ba ito automatically para po yung mga paggawain natin henceforth ay uh, mas maging angkop dun sa magiging mataas na volume, ibang paggamit at mga uh, additional traffic na dadaan po dito sa highway because of the Bataan Cavite Interlink Bridge?
Ang, ang sabi po ng ating mga undersecretaries ay marire-assess po ito, itong mga current roads natin dahil nga po magbabago na po ang, ah, ang, ah, ang ah, purpose nitong mga existing roads na ito dahil po uh, kokonekta na po sila dito sa napaka-importanteng ah, tulay na magkokonect ng Cavite at ng Bataan. Kaya po ah, magkakaroon po ng reassessment at most likely po eh, i-expand po ito.
Yun lang po, maraming maraming salamat, Mister Chair. Secretary, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yung D P W H in District three Office sa marami pong gawain sa aming komunidad. Thank you po.
Maraming salamat po.
Thank you very much. And the chair now recognizes uh, Vice Chair Ferdinand Hernandez.
Thank you, Mister Chair. Uh, Magandang gabi, uh, Secretary Vince, to the D P W H and to my colleagues. Uh, I've been observing earlier, no, uh, different questions and uh, uh, maraming katanungan, maraming questions na uh, I don't think uh, Vince is the savior of the universe. So, babasahin ko na lang muna to. Uh, Mister Chairman, I congratulate Secretary Vince Dizon. Maikli ang panahon niya sa D O T R. It was impressive, short but sweet. On a personal note, matagal ko na siyang kilala. Kasama ko siya sa U K bilang Chevening Scholar. Noon, schoolboy pa ang dating, fresh complexion at bata pa ang itsura. Pero sa bilis ng kanyang maturity sa trabaho, parang mas mabilis din siyang tumanda. He's younger than me. But after a few weeks in government, he already looked older. That only shows how much weight of responsibility he carries and how seriously he takes his job. Ngayon, sa D P W H, mabigat ang hamon, linisin ang flood control scam at sabay mag-deliver ng quality infrastructure. We must give him enough leeway and discretion to do both. Dahil nakasalalay dito ang kumpiyansa ng publiko at ang pag-angat ng ating ekonomiya. Pero dagdag pa rito, Sec Vince is in a re- real bind. May direktiba ang Pangulo na walang flood control projects for twenty twenty-six. Yet tayo ay isang bansa na taon-taon ay binabayo ng bagyo at kalamidad. Compounded by the climate change, para bang caught between a rock and a hard place. While cleaning up the scam is necessary, we must also guard against grave repercussion of having no flood protection. Because this cannot be a case of the end justifying the means. In the end, there can be no excuses. Clean and deliver. Good skills, Sec Vince, and good luck. Failure is not an option. So that's the way I observe it, no? Na parang natalian ng kamay yung ating secretary. We should have given him full trust and confidence in selecting the projects that are needed. So nangyari, parang walang flood control. So ang daming katanungan na na maraming concern yung ibang uh, uh, district. So Secretary Vince, uh, siguro pwede mo naman kausapin yung presidente, no, na since ikaw naman yung nilagay niya dyan at may kumpiyansa sa sayo, i-reconsider natin yung ibang mga decision dahil worst, gagawin mo ang lahat and yet you will be blamed in the end dahil hindi mo na-deliver yung karapat dapat. Can you, can you comment on that?
Um, maraming salamat po, uh, uh, Congressman Dinan, sa aking